Madalas ka ba sa Marilake At mahilig mag food trip at magkape habang nasa overlooking view? Para sa iyo ang video na ito. Simula kay Sun City ay nagbiyahe kami ng mahigit sang oras. Madadaanan nyo nga rito ang Palo Alto. Ang Palo Alto ay isa sa magandang spot ng ating mga photographer sa Marilake. at madadaanan nyo rin na tawag nilang Big C. Isa rin ito sa spot ng ating mga photographer sa Marilake. madadaanan nyo rin ang tinatawag nilang manukan. Ang manukan ay pahingahan ng mga riders. lagpas nga lang ng manukan ay mararating nyo na ang isaw house. At kung mahilig ka sa kape ay available din sa kanila. At kung nagugutom ka naman ay marami kang pagpipilian sa kanilang menu. Habang kumakain ka dito ay tanaw mo nga ang windmill ng Pililla Rizal. sky Boy, you're making me shine. Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up, and you brought me some roses at dinner. Yeah, I think you deserve some dessert now, right now. On time, yeah. Never try to get frisky and fill up. And it's cool when it's just conversation. So I'm ready to give you that work now. Work now, yeah. Getting hot, turn me.